Ay, naulan. Hindi ka wala ka ng payong.
Hindi na nga nakapapayong. Ay. Ini ay.
Matigas ng ilong.
Hindi.
Ayan, tinusukan na ang bagong biling bakang ito. Oh. Kaya lang ay matigas ang ilong.
Mahina ang pumigil.
Hindi, mahina na pigil.
Mahina ang napigil. Mahina na.
Mahina na. Ayan. Magkano kaya ang bili diyan?
Hindi na.
Madulas kasi ano, na mababasa ng tubig ulan. Ayan, babaguhin ang tali.
Hindi pa.